<laughs> Eto talaga ang totoong content. Lockdown <laughs> tayo sa loob ng kwarto. Sa loob ako ng kwarto. <laughs> Ayaw gumana nito. Ayaw bumukas. Ay, content natin to. <laughs> Ayaw bumukas, nalock ako. Lagot. Ayan o. Yung ito, to. Ito nabukas. Ito, ayaw niyang umikot. Ayan o, ayaw niyang umikot. Itong baba, ayaw umangat. <laughs> Ito. Itong totoong content. <laughs> Walang eh. Wala pa naman tao sa labas. Pero maya-maya parating na sila, kaya lang kahit dumating sila kasi kahit may susi, kahit susian mo siya sa labas, ayaw niya ring ano eh. Ayaw niya ring mabuksan eh. Ah, bakit ko nilock? Naligo kasi ako eh. Sanay ako pag naliligo, nagla-lock ng kwarto. Ayun yung bumukas. Yun. Nag-chat ako dun sa agent namin. Let me check. Ay, ay, ay. Tapos yung ano nito, hindi pa screw oh. Kaya hindi ko magawa eh. Aray ko. Yung ano niya, itong pinaka-tornilyo, hindi siya yung screw na ano. Iba siya eh. Hindi siya pwedeng buksan ng ano eh. Ng ordinary screw eh. Ano ba akong screwdriver? Try ko nga.
Time check. 3:47. Kanina pa ako dito mga 3 ano eh. 3:30 ko pa siya napansin na sarado. Wala pa naman akong tools dito, nasa labas. Biglang nag-lock yun kanina. Ang lambot niya kanina eh. Si Ay. Nihao.
喂，你好。
Ay, can you come here?
哦，我马上找人来弄。
Oh, can 你看你在哪里？
马上找人。
你在哪里？
我在上班，你看我在上班。
你可以吗？出去，出的啊啊，快快快一点！
我马上找人来修。啊啊！
<laughs>
啊，马上找人来修。
啊，谢谢，
好好好，拜拜。
拜拜。Ay, gutom na ako. Paano ako lalabas dito? Ah. Lockdown. Hindi mabuksan ang pinto. Uy, ang tagal. Wala pa si Ai. Ano yung pwedeng gawin para mabuksan? <sighs> Ewan ko, naintindihan ako ni Ai sa tawag ko. <laughs> Nagte-text. Wala pa rin sila. Pero nandiyan dyan na yung worker dun sa labas. So, hinihintay ko lang dumating si Binis or si Ai para may magbukas ng pinto dun sa worker sa labas. Eh, hindi pa rin ako nakakalab. Oras na. Almost 30 minutes. Isang oras na ako nandito. Ay, delikado to. Buti na lang akong nalock. Paano kung si Isa? Ba talaga pagka walang lalaki sa bahay? Nung bago ako umalis dito, ayos naman to eh. Pagbalik ko, sira na. Tagal ni Ai ah.